Kumusta, bayaw? Parang late ka yata ngayon ah. Nakangiti nitong wika nang makapasok ako sa opisina nito. Nakangiti akong naupo. Pwede na siguro natin puntahan sa weekend ang lupain na sinasabi mong ibinebenta. Wala akong time sa weekdays dahil masyadong hectic ang schedule ko sa opisina. Agad na wika ko dito nang makaupo na. This weekend ba? Naku, hindi ako pwede, bayaw. A-attend ang mga anak ko sa birthday ng kapitbahay namin. At nangako na dadalo kami. Pwede siguro baka next weekend na. Sagot nito, sandali akong nag-isip. Niyayaya ako ni Aurea na magbakasyon sa Boracay next weekend. Napangiti ako. May maayos na akong idadahilan sa babaeng yun para matanggihan siya. Tiyak na magtatampo na naman yun. Sa bagay, wala naman akong pakialam kung magtampo siya. Hindi naman ako apektado. Mas gusto ko nga yun para lubayan na niya ako. Nakakasawa na din ang pagiging demanding ng babaeng yun. Feel na feel ang pagiging girlfriend ko. Oh, natigilan ka na naman dyan. Saan na naman ba tumatakbong isip mo? Pero maiba ko, bayaw. Sigurado ka na ba kay Aurea? Kalat na kalat na sa buong bansa ang relasyon nyo at ikakasal na daw kayo soon. Mag-best friend tayo pero hindi mo man lang nabanggit sa akin ang bagay na yan. Nasigawan tuloy ako kagabi ni Ayan Bella dahil bakit ayaw daw kitang pigilan. Makontroversial daw ang babaeng yun kaya ayaw ni Ayan Bella sa kanya. Mahabang wika ni Kurt, natigilan ako. Mukha naman kasing magkasundo si Aurea at Ayan Bella. Hindi ko alam kung sino nagpapakalat ng balitang yan. Hindi pa naman ako nagpo-propose ng kasal sa kanya. Siguro dahil sikat siya kaya iniisip ng media na magpapakasal na kami. Dahil halos tatlong taon na din kami nagkakaigihan. Sagot ko. Nagkakaigihan? Magtapat ka nga sa akin. Paano mo ba niligawan ang babaeng yun? Di ba model lang yan nila Jessica sa kanilang beauty products dati? Kahit ako nabigla na lang nang ibinalita na sa telebisyon na boyfriend ka na ng artista na yan. Siyempre, kilala ka sa lipunan kaya agad na kinagat ng mga fans niya ang balita. Mahabang wika ni Kurt. Sandali akong nag-isip kung paano nga ba naging kami ni Aurea. Wala kasing ligawan na nangyayari. Pareho kaming nalasing at may nangyari sa amin. Kaya ayun na, naging kami na. Hindi na ako tinatantanan at lagi akong binibisita sa opisina. Hanggang sa nasanay na lang ako sa kanyang presensya at isinasama ko paminsan-minsan sa mansyon kapag may ilang importanteng okasyon ng pamilya para naman may escort ako. Hindi ko din alam. Basta biglang naging kami na lang. Maiksi kong sagot. Natigilan si Kurt. Ibig sabihin, hindi mo siya niligawan? Gulat na tanong nito. Umiling ako.
No, never. Hindi ko din nababanggit sa kanya na mahal ko siya. Basta nandyan lang siya lagi at nasanay na lang ako sa kanyang presensya. Sagot ko. Naku, ang gulo naman yan. Mukhang walang magandang future yung relasyon nyo dahil hindi mo matawag na girlfriend ng babaeng yun. Dahil hindi mo naman pala niligawan. At isa pa, mukhang hindi mo naman mahal. Sagot nito. Kung ako sa'yo, iwasan mo ng babaeng yan. Hanapin na lang ulit natin si Carmela. Malay mo, siya lang ang makapagpabalik sa kislap ng iyong mga mata. Seryosong wika nito. Natigilan naman ako. Ulol, wala na siya, Kurt. Hindi na siya babalik. Malungkot kong sagot. Gago ka ba? Paano babalik kung alam niya may iba ka na? Mag-isip ka nga. Siguro nasaktan siya dahil ipinagpalit mo siya sa iba. Isa pa, parang itinakwil na yata siya ng pamilya niya, di ba? Sagot nito. Bigla naman akong napatanga sa sinabi nito. Kung tutuusin, posible din kasing sinabi ni Kurt. Maaari may pumipigil kay Carmela na bumalik ulit. Kahit na pagbali-baliktarin pa ang mundo, uuwi at uuwi ito sa kanyang pamilya, kahit gaano pa katagal na panahon ang lumipas. Agad akong napatayo at nagmamadaling lumabas ng opisina ni Kurt. Hindi ko na pinansin ang pagtawag nito sa akin. At diretso ako sa aking kotse at agad na nag-drive papunta sa lugar kung saan nagbabaka sakali ako na may malalaman tungkol kay Carmela. Hindi ko alam pero bigla akong natauhan sa sinabi ni Kurt kanina. Paano nga pala siya babalik kung alam niyang wala nang naghihintay sa kanya? Napasabunot ako sa aking buhok nang maisip yon. Tiyak na alam ni Carmela ang tungkol sa amin ni Aurea. Parang biglang ragasa ng pag-aalinlangan ng puso ko. Hindi ko alam pero nakaramdam ako ng matinding takot sa isipin na isa ako sa dahilan kung bakit hindi na ito muling nagpakita pa. Pagdating sa bahay nila Ninong Joey at Ninang Rica, ay agad akong bumaba ng kotse. Nagdoorbell ako at agad naman akong pinagbuksan ng guard. Nandyan ba sila, Ninang? Agad na tanong ko. Hindi pa nakasagot ang guard nang tawagin ako ni Tita Rica at sinenyasan ng guard na papasukin ako. Magandang araw po, Ninang. Agad na bati ko dito. Nakangiti naman itong itinuro ang isang bakanteng upuan sa kanyang harapan. Mataman akong tinitigan tsaka nagsalita. Hindi ko inaasahan ang pagdalaw mo, Christian. Ang akala ko talaga kinalimutan mo ng pamilyang ito. Nakangiti nitong wika, pero gayon pa man hindi maikakaila ang lungkot sa mga mata nito. Pasensya na po kayo, Ninang. Nagiging abala lang po kasi ako sa maraming bagay, kaya ngayon lang ulit ako nakapunta dito sa inyo. Pinapakamusta po kayo ni Mami sa akin. Kita naman daw po kayo kung may time po kayo. Wika ko dito na may halong pagsisinungaling. Natigilan nito at pilit na ngumiti. Ikumusta mo na lang din ako sa kanya. Hayaan mo tatawagan ko siya one of these days. Nakangiti nitong sagot. Agad akong napatango. Mm, Ninang, may itatanong po sana ako sa inyo. May...
May balita na po ba kayo sa kanya? Kay Carmela? Pautal-utal kong tanong. Nakita kong lungkot na biglang gumuhit sa mukha nito. Kaya naman nakaramdam ako ng matinding kaba. Hindi ko din alam kung anong balita sa kanya. Gusto ko siyang ipahanap dahil miss na miss ko na siya. Pero natatakot ako na baka may masamang nangyari na sa kanya habang nasa serbisyo siya. Ilang araw pagkatapos niyang bumalik ng Mindanao, nagkaroon ng matinding engkwentro sa pagitan ng mga rebelde. Marami ang nasawi sa bakbakan na yun at natatakot akong baka isa si Carmela sa nadamay. Yan ang dahilan na kahit kaya namin mag-hire ng private detective upang mahanap siya, nag-aalangan kami. Paano kung wala na siya? Paano kung isa na siya sa mga napaslang sa sagupaan na yun? Hindi na mapigilan pang maiyak ni Tita Rica habang sinasabi ang katagang yon. Bigla akong nanghina sa sinabi nito. Wala akong balita tungkol sa bagay na yon. Nagiging abala ako sa mga panahon na yun sa pagpapakalunod sa alak, sa pag-asang kahit saglit lang makalimutan ko siya. Alam kong hindi ko na dapat pang sabihin sa iyo ang bagay na yon dahil may iba ka na. Pero hindi ko maiwasan na maging emotional kapag napag-uusapan ang bagay na ito. Anak ko pa rin siya at umaasa akong magpapakita siyang muli sa amin. Umaasa akong makakasama namin siyang muli. Patuloy ang pag-iyak na wika nito. Para namang madudurog ang puso ko sa mga sinabi nito. Napabuntong hininga ako para pigilan ang pagragasa ng emosyon. Ninang, gusto niyo po bang hanapin ko siya? Sensero kong wika dito. Natigilan ito at seryoso akong tinitigan. Pagkatapos ay umiling ito. Masyado na kayo nadamay sa katigasan ng ulo niya. Nahihiya na ako sa inyo, Christian. Ayaw kong abusuhin ang kabaitan niyo. Mag-focus ka na lang sa buhay na kung anong meron ka ngayon. Isa lang ang pakiusap ko. Huwag mo na lang kaming imbitahin sa kasal mo. Mahinahon nitong wika. Natigilan ako. Ilang saglit akong nag-isip pagkatapos ay agad na napailing. Kasal? Siguro matagal pa po yun, Ninang. Hindi pa rin nagpapakita ang babaeng mahal ko. Sensero kong sagot. Natigilan ito't nagtatanong ang mga matang tumitig sa akin. Matagal ko nang nilolokong sarili ko, Ninang. Huwag po kayong mag-alala. Itatama ko po agad ang mga lumalabas na balita tungkol sa akin at kay Aurea. Wala akong ibang babaeng gustong pakasalan. Siya lang. Ang anak niyo lang. Wika ko habang may ngiting nakaguhit sa labi. Muling nag-unahan sa pagpatak ang luha sa mga mata ni Ninang Rica. Pagkatapos ay hinawakan ako sa kamay. Kung ganon, ikaw nang bahala na maghanap sa kanya. Ipinagkakatiwala ko siya sa'yo. Humahagulgol nitong wika. Agad akong tumango habang hindi inaalis ang ngiti sa labi. Pangako, Ninang. Simula ngayon, muli ko siyang hahanapin. Aasa ako sa pagkakataon na ito. Hindi na siya muling aalis at mananatili na siya sa tabi ko. Sa tabi nating lahat habang buhay.
Carmela's P O V. Delay ang flight kaya gabi na din kami nakarating ng Manila. Gusto ni Lucy na sa hotel na lang kami dederetso, pero parang hindi na yata kailangan. May condo ko sa Mandaluyong at doon na lang kami magsistay ng mga bata. Hindi ko ito nabenta noon kahit na ilang beses ko nang pinag-isipan dahil may malaking bahagi ng pagkataong hindi ko makakalimutan sa lugar na yon. Doon nabuo ang triplets kaya hindi ko kayang i-let go. Regular kong pinapalinisan ang lugar na yon, kaya alam kong pwede kong dalhin ang triplets doon. Isa pa, balak kong magstay muna kami ng kahit tatlong araw o higit pa dito sa Manila. Depende sa gusto ng triplets. Balak ko kasi silang iikot sa lugar na ito para naman makapag-bonding din kami mag-ina. Aminado akong minsan nawawalan kami ng time na mamasyal dahil masyado akong naging abala sa negosyo. Kaya gusto kong sulitin na kasama ko sila. Kahit papaano makabawi man lang sa mga oras na hindi nila ako kasama. Yun naman pala eh, may matitirahan ka naman dito sa Manila. Pinahirapan mo pa ako maghanap ng hotel na pwede niyong matuluyan dito. Reklamo ni Lucy. Nandito na kami sa loob ng kanilang van. May sumundo sa amin kanina sa airport, driver ng kanilang pamilya. Pwede naman din kami sa bahay nila, pero tumanggi ako. Ayaw ko kasi makaistorbo ng ibang tao. Isa pa, bukas ng hapon gaganapin ang birthday ng anak nito at sigurado magiging abala sila at ayaw kong maging dagdag pa kami sa kanyang alalahanin. Naisip ko din kasi na bisitahin muna sila Mami. Hindi ko alam pero simula nang lumapag ang eroplano sa airport, hindi na sila maalis sa isip ko. Nagigilty ako dahil mahigit anim na taon akong hindi nagpakita sa kanila. Siguro napakasama akong anak sa mata ng ibang tao. Huwag ka nang magreklamo dyan. Pasalamat ka at makakatipid ka sa bayad ng hotel. Sagot ko na lang habang kalong ko si Charlotte. Tulog na ito habang si Christopher at Charles naman ay abala sa kakatingin sa labas ng sasakyan. Amazed na amazed sila sa mga nadadaanan namin. Eh di wow, bawal na ba ngayon na magsabi ng nararamdaman? Hirit ulit ni Lucy. Nginisian ko lang ito at hindi na sinagot. Pagod na din ako dahil matagal kami naghintay sa airport. As usual, delay ang flight dahil nagkaproblema daw ang eroplano na aming sasakyan. Kailangan pa namin magpa-rebook para makaalis lang ngayong araw. Inihatid lang kami hanggang loob ng kondo ni Lucy at agad din itong umalis. Kanina pa daw siya hinihintay ng kanyang anak kaya pagkatapos nitong maipasok lahat ng gamit namin ng triplets, agad itong nagpaalam. Nagugutom na ba kayo? Anong gusto niyong food? Agad na tanong ko sa mga bata. Halata sa mga mukha ng mga ito na inaantok na. Katulad ko mukhang mga pagod na din sila. Pero hindi pwedeng matulog na walang laman ng tiyan, kaya agad kong kinuha ang aking cellphone para umorder ng pagkain online. Walang kahit na anong pagkain dito sa condo at balak kong mamili bukas ng umaga. May malapit na grocery store naman dito sa building na ito, kaya walang problema. Mukhang kailangan ko ng lagyan ng mga gamit ang lugar na ito para hindi kami mahirapan kapag gusto namin magbakasyon dito sa Manila.
Sleepy na po kami, Mami. Pwede po bang tomorrow na lang kami kakain? Sagot ni Charlotte. Nakahiga na ito sa sopa at mukhang matutulog na. Napailing na lang ako at agad na umorder sa isang kilalang fast food chain. Hindi ako dapat magsayang ng oras. Kailangan na nilang makakain bago pa sila tuluyang makatulog. Binuksan ko muna ang telebisyon dito sa sala habang unti-unti kong dinadala ang mga gamit na dala namin papuntang kwarto. Agad na dumako ang aking tingin sa aking kama. Bahagya akong napangiti nang maalala ang mga huling sandali namin ni Christian na magkasama. Napailing ako at pilit kong winawaglit sa isip ko ang lahat. Baka kung saan na naman mapunta ang imaginations ko at maiyak pa ako. Ilang beses ko nang isinaksak sa kokote ko na dapat kalimutan ko na siya. May sarili na siyang buhay at ayaw kong makasira ng isang relasyon. Malungkot akong napangiti nang maalala ko sila Mommy at Daddy. Hindi ko alam kung dapat pa ba akong magpakita sa kanila. Napatawad na kaya nila ako? O tuluyan na nila akong kinalimutan? Pilit iwinaksi ko sa isip ang lahat. Kinuha ko ang traveling bag at inilabas ang mga damit na dala namin. Maayos kong isinalansan sa cabinet para madali kong mahanap ang mga gusto nilang suotin. May kaartehan pa naman ang triplets pagdating sa pananamit. Bahagya pa akong napapitlag nang biglang tumunog ang doorbell. Napakunot pa ako ng noo kung sinong pwedeng bumisita sa amin ng ganitong oras. Pero nang maalala ko ang order namin na pagkain, eh agad akong napatayo. Dali-dali ako naglakad papunta ng pinto at agad na binuksan. Tumambad sa akin ang delivery man na may bitbit ng plastic ng inorder kong pagkain. Agad ko itong kinuha at nagpasalamat. Pagbalik ko ng sala ay nakita kong gising pa ang triplets na labis kong ipinagpasalamat. Nakatutok ang kanilang mga mata sa telebisyon. Agad kong inilapag sa maliit na lamesa ang mga pagkain. Isa-isa ko silang tinawag at nang makita nilang mga pagkain na nakahain sa lamesa ay mabilis silang nagsilapitan. Kanya-kanya silang pwesto habang bakas ang tuwa sa kanilang muka. Lihim naman akong napangiti. Hindi na kailangan pang pilitin na kumain. Alam ko kasing paborito nilang ganitong klaseng pagkain. Akala ko ba tomorrow na kayo kakain? Agad na tanong ko. Napangiti silang tatlo at takam na takam na tumitig sa mga pagkain na nakalatag sa kanilang harapan. Fave po kasi namin ang food, Mami. Isa pa, hungry na pala kami. Sagot ni Christopher. Natawa naman ako. Bihira ko lang silang pinapayagan na kumain ng ganitong pagkain. Dahil kahit papano nagiging istrikta ako pagdating sa kanilang kinakain. Iniiwasan ko ang mga fast foods na pagkain dahil hindi ito magiging healthy sa kanila. Pagkatapos kumain ng triplets ay agad ko silang tinulungan makapaglinis ng katawan. Alas onse na ng gabi at masyadong late na ang kanilang tulog. Hinayaan ko nang mahiga sila sa kama para makatulog na. At itinuloy ko ang pagliligpit ng mga gamit na dala namin.
Gusto kong tapusin ito ngayong gabi para naman wala nang alalahanin pa bukas. Halos alauna na ng madaling araw ako natapos. Agad ako naglinis ng aking katawan at ginawa ang aking evening routine bago tumabi sa mga anak ko. Mahimbing kaming nakatulog ng gabing yon at halos sabay kaming nagising kinaumagahan. Agad ko silang inutusan na magsipagligo na dahil gusto ko silang dalhin sa lugar na hindi ko alam kung tanggap pa ba ako. Tama ng pagtitikis ko sa kanila. Lumalaki na ang mga bata at gusto kong makilala din nila ang aking pinanggalingan. Five years old na ang triplets at gusto kong lumawak ang mundo nila. Ayaw kong maging unfair sa mga anak ko. At kahit na wala silang kikilalaning ama, at least man lang makilala nilang mga magulang ko, sila Mami Rica at Daddy Joey. Pupunta na kami ngayon bago pa magbago ang isip ko. Ininit ko lang ang mga pagkain na tira namin kagabi at iyon din ang kinain namin. Wala pa akong time na magluto ngayon. At isa pa, gusto ko nang mabisita ang pamilya ko. Doon na lang siguro kami kakain ng tanghalian sa bahay. Hindi naman siguro ako matitiis nila Mami at Daddy. Mama, saan po tayo pupunta? Agad na tanong ni Charlotte nang makasakay na kami ng taxi. Tanging ngiti lang ang naging sagot ko habang pinag-iisipan kung paano pakiharapan sila Mami at Daddy mamaya. Natatakot ako sa isiping baka hanggang ngayon galit pa rin sila sa akin. Paghinto pa lang ng taxi sa tapat ng bahay namin, ay agad akong nagbayad. Agad kong pinababa ang triplets at naglakad papunta sa gate. Agad namang sumilip si Manong Guard at nakita kong pagkagulat nito nang mamukaan ako. Kaagad ko itong kinawayan at agad naman akong pinagbuksan ng gate. Ma'am Carmela! Pabulong nitong wika habang may ngiti na nakaguhit sa labi. Agad akong tumango at tinapik ito sa balikat. Kumusta po, Manong? Nandyan ba sila, Mami? Tanong ko dito. Tumango ito at niluwagan ng pagkakabukas ng gate. Agad na nagsipagpasukan ng triplets habang manghang-mangha sa mga nakikita sa paligid. Malaki ang bahay namin, may swimming pool at malaking garden. Walang-wala sa bahay na naipundar ko sa Davao na bungalow lang at walang swimming pool. May malawak naman sanang bakuran, pero puro tuyo na dahon ang nakikita. Doon kadalasan naglalaro ang kambal. Ang ganda naman dito, Mama! Agad na wika ng madaldal na si Charlotte. Mukhang napaaga kami ng punta. Sinipat kong suot kong relo. Alas nuwebe pa lang at mukhang tulog pa sila Mami at Daddy. Sabado ngayon at posibleng walang pasok sa opisina si Daddy. Pasok na lang po kayo sa loob, ma'am. Tiyak na matutuwa ang mami at daddy niyo kapag makita kayo. Wika ni Manong Guard sa akin. Nakita marahil nitong pag-aalinlangan sa aking muka, kaya muli ko itong nginitian. Kahit parang dinadaga sa kaba ang puso ko, wala akong magawa kundi pumasok sa loob ng bahay. Bahala na. Tatanggapin ko na lang ang galit nila sa akin. Ang importante makilala sila ng triplets.
Pagpasok pa lang sa loob ng bahay ay agad kong iginala ang paningin sa paligid. Ganoon pa rin, wala pa rin ipinagbagong bahay namin. Walang nadagdag at walang nabawas. Mukhang hindi na nagbabago ng design si Mommy sa bahay namin. Carmela? Nagulat pa ako nang may biglang tumawag sa aking pangalan. Nang lingunin ko ito'y nakita ko si Daddy. Kitang-kita kong pagkagulat sa mukha nito habang nagmamadali na lumapit sa akin. May bakas ng luha sa mga mata nito at pagkalapit pa lang sa akin ay agad akong niyakap. Bakit ngayon ka lang? Saan ka ba galing? Agad na wika nito. Hindi ko mapigilan ang pagpatak ng luha sa aking mga mata. Alam mo bang matagal ka na naming hinihintay? Bakit ba napakatigas ng ulo mo? Muling wika nito. Hindi ako nakaimik at tuluyan na akong napahugulgol ng iyak. Naramdaman ko naman ang paghagod ni Daddy sa likod ko bago ako pinakawalan. Tinitigan nito ang mukha ko na may halong ngiti sa labi. Dad, I'm sorry. Wika ko habang patuloy sa pag-iyak. Isang masayang ngiti ang pinakawalan nito bago ako muling niyakap. It's okay. I love you at kahit na ikaw ang pinakapasaway kong anak, hindi magbabago yon. Nakangiti nitong sagot. Lalo akong napahagulgol ng iyak. Natigilan lang ako nang may kumalabit na maliit na kamay sa aking bewang. Kaya agad akong kumalas kay Daddy at niyuko ang triplets na naguguluhan habang nagpapalipat-lipat ang tingin sa aming dalawa ni Daddy. Gulat naman na napatitig si Daddy sa tatlo kong anak. Nagtatanong ang mga matang tumingin sa akin. Si- sino sila? Tanong nito. Ngumiti muna ako bago nagsalita. Mga anak, say hello to your lolo. Agad na utos ko sa triplets. Sabay na ngumiti ang mga ito at agad na nagsipaglapitan kay Daddy. Agad naman na pumantay sa kanila si Daddy at isa-isang tiningnan ang mukha ng triplets habang bakas ang luha sa mga mata. Mga apo mo sila, Dad. Nandito kami dahil gusto kong makilala niyo sila. Nakangiti kong wika habang patuloy na pinupunasan ang sarili kong luha. Pinipilit kong wag nang maiyak. Muli akong tinitigan ni Daddy habang patuloy ang pag-agos ng luha sa mga mata. Isa-isa nitong niyakap at hinalikan ang triplets. Kitang-kita kong tuwa sa mga mata nila. May lolo kami? Yes, may lolo pala tayo, Christopher, Charles! Nakangiting wika ng madaldal na si Charlotte. Ngiti lang ang naging tugon ng mga kapatid nito at mahigpit na yumakap kay Daddy. Muling tumitig sa akin si Daddy. Nagtatanong ang mga mata nito. Tanging napatango at ngiti lang ang naging tugon ko. Masaya ako dahil nakita kong tanggap ni Daddy ang kanyang mga apo.
Marami kang dapat na ipaliwanag sa amin, Carmela. Hindi ko akalain na may ititigas pa pala ang ulo mo. Bakit ngayon ka lang umuwi? Paano mo nagawang buhayin at alagaan ang tatlong bata? Wika nito, walang kahit na anong galit sa boses ni Daddy na siyang labis kong ipinagpasalamat. Dad, hanggang ngayon pa rin ba hindi pa rin kayo makapaniwala na ganoon ako katatag? Of course kakayanin kong lahat dahil ito ang tinahak kong landas. Nakangiti kong sagot. Aktong sasagot si Daddy nang marinig namin ang boses ni Mommy. Nakita namin siya na mabilis na bumaba ng hagdan habang sinasambit ang pangalan ko. Carmela, anak! Nagbalik ka! Wika nito, kasabay ang pagtulo ng luha sa mga mata ay ang ngiti sa labi nito. Nakangiti kong sinalubong si Mommy sa ibaba ng hagdan at agad na niyakap. Narinig ko ang malakas nitong hagulgol, kaya hindi ko muling napigilan ang paglabas ng luha sa aking mga mata. I'm sorry, Mom. Sorry kung naging matigas ang ulo ko. Umiiyak kong wika habang mahigpit na nakayakap. Hindi naman ito nakaimik at tanging malakas na pag-iyak lang ang aking naririnig. Promise, hindi na po ako aalis. Mahal na mahal ko kayo at patawarin niyo ako sa mga kasalanan ko. Patawad kung naging matigas ang ulo ko. Wika ko dito, kasabay ang pag-iyak. Shh! Tama na anak. Wala na sa akin ang bagay na yon. Ang importante sa amin ng daddy mo, nandito ka na. Nagbalik ka na sa amin. Umiiyak na sagot ni Mommy. Hindi ko alam kung ilang minuto akong umiiyak sa bisig ni Mommy. Basta naramdaman ko na lang na kumalas na ito sa akin. At nagmamadaling nilapitan sila Daddy at ang triplets na noon ay nagkakapalagayan na ng loob. Mga apo natin! May halong pagmamalaki na wika ni Daddy kay Mommy habang nakangiti. Nakita kong maluwag na ngiti sa labi ni Mommy at isa-isang niyakap at hinalikan ng mga apo. Katulad ni Daddy, kitang-kita ang pagkabigla sa mukha nito nang tumingin sa akin. Sa ekspresyon ng mukha ni Mommy, mukhang sasalang ako nito sa question and answer portion. Hinayaan ko lang silang kausapin ng triplets. Habang nakatingin sa kanila, nakita ko kung gaano sila ka-proud sa mga bata habang kinakausap nila ito. Sa bagay, kakaiba ang mga anak ko kumpara sa iba. Parang mga malalaking tao na sila kung makipag-usap. Hindi kasi mga mahiyain. Kaya agad na nakuha nila Mommy at Daddy ang loob ng mga ito. Mukhang maraming ipapaliwanag ang mama niyo sa amin ah. Narinig ko pang wika ni Mommy sabay sulyap sa akin. Nakangiti akong lumapit at umupo sa tapat nila. Handa po akong magkwento sa inyo, Ma'am, Dad. Nakangiti kong sagot.
Sabay kaming napalingon sa hagdan nang nakita namin ang bumababa ng hagdan ng isang bata. Actually, nasa eight or nine years old na ito. At kung hindi ako nagkakamali, itong bunso kong kapatid. Agad itong lumapit sa akin nang makita ako. Tinawag pa ako nitong ate na labis kong ikinatuwa. Pero at the same time, nakakaramdam din ako ng guilty dahil hindi ko man lang naipadama dito ang pagiging kapatid ko sa kanya. Sa buong panahon na isinilang siya dito sa mundo, never ko itong naalagaan. Siguro babawi na lang ako dito ngayon. Siya na ba si Jeffrey? Ma'am? Dad? Agad na tanong ko. Sabay silang nagsipagtanguan. Kaya naman lalo akong napangiti. Welcome back, ate! Masaya nitong wika. Hinalikan ko ito sa pisngi bago ko pinakilala sa kanyang triplets niyang pamangkin. Mukhang magkasundo na agad sila at agad niyang niyaya ang triplets na maglaro sa garden.